Reaksyon niyo rito, ano masasabi niyo rito, bakit tila dumami? four thousand six hundred Chinese nationals daw po ang uh, nandyan ngayon sa Cagayan, uh, particular sa Tuguegarao, uh, Gob.
Well, sa akin po, no, ah, hindi po ako nasusurpresa sa pagdami, no?
Mm. Mm.
Because uh, prior po sa kwan, prior sa pandemic ay may mga programa na rin po tungkol, no?
Opo. Mm-hmm.
At sa hindi ang mga state, uh, may apat university po kami dito, no?
Opo.
Tatlong private universities, Saint Louis, Saint Paul, the uh, Uni- uh, University of Cagayan Valley, and the Cagayan State University.
Aha. Oo. Mm-hmm.
Na may internationalization po apat na ito, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang marami po naka-enroll is in Saint Paul University.
Mm-hmm.
And the last time na kinuha namin yung enrollees ng Saint Paul is four hundred three. That was November last year.
Mm-hmm. Mm-hmm.
four oh three po, hindi ho thousand.
Mm-hmm.
And this uh, doesn't involve only Chinese.
Mm.
May mga Indonesian, meron ho mga uh, South Africans, may mga Indians po.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Dahil uh, we have two medical uh, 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 medical schools dito.
Mm-hmm.
C S U, ganoon din po yung same.
Ano po mga ano ano po mga courses uh, ng mga students na ito?
At uh, quality,
Well, I believe kung uh, medical, uh, marami po mga ganun ng mga foreigners natin, mga meron po kami di sa Metro Manila, sir, mga Iranian, uh, na Indian nationals, meron din po sa Davao, meron mga Indian nationals uh, para sa med- me- medical dahil mura po talaga.
Indian. Indian, Davao.
Ang uh, totoo naman yan, mura po yung uh, uh, medical studies dito sa ating bayan kumpara sa kanilang lungsod. So dyan po sa inyo, ano naman po yung mga kurso nito mga estudyante na ito, Gob uh, Mamba?
ganoon din po, no? Medical, paramedical, medtechs, ganoon din po. And then uh, teachers, and then uh, mga postgraduate po yung iba.
Mm-hmm. Mm.
Oh, so, so po kasi ito, iba-iba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Most especially postgraduate.
Mm-hmm.
At uh, ewan ko kung saan nila kinuha yung figure na four thousand six hundred.
Mm-hmm.
Mm.
The last time na ko, four hundred three, that includes everything already, all nationalities, the students in Saint Paul University. Dahil yung iba, wala pa naman noon. Pero they are now applying or for internationalization.
Mm-hmm.
And furthermore po, mm. ang nangyari po diyan, this was promoted by C H E D.
Shed.
No, in fact, si, uh, yes, Secretary Popoy po ay pumunta pa ng China.
Ched, Ched, ha? Mm-hmm.
No?
Oh.
Kasi nakikipag-partner po lahat yung mga universities dito, including the Don Mariano Marcos University diyan sa Ilocos, ganun din po yung Lyceum sa Squad.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
think uh, sa buong po, sa buong Pilipinas, no, ang alam ko po na figures ng estudyante dito is only fourteen thousand, no?
Aha.
Compared to Singapore, which have uh, Singapore has fifteen thousand Chinese students.
Mm.
Ang Thailand has one hundred fifty thousand uh, Chinese students, and uh, Malaysia has thirty-nine thousand.